Hello, it's me, Vlad, and panibago namang random thoughts. At ngayon is August three, twenty twenty-four. At gusto ko lang i-share sa'yo yung purpose ng content creation. Ang purpose ng content creation is to solve people's problem. Meron kang knowledge ngayon na alam mo at expert ka sa knowledge na yan. And may mga tao na hinahanap nila yung mga kaalaman na meron ka. And my friend, kung yan isi-share mo sa loob ng social media gamit yung content creation, with the intention mo talaga is just to share, tumulong, ganito ganyan. Yung fame, magkukusa yan, ganun. Hindi tayo nagko-focus dun sa fame. Diba? Nagko-focus tayo dun sa value. Ano nga ba talaga yung ano? Pwede natin ma-share na something na may value, makakatulong. Value over viral, diba? Hayaan mo na mahanap ka ng mga tao, ganun. And mag-solve ka lang ng problem. Diba? Halimbawa, may knowledge ka na pwede mo i-share na sa tingin mo problema to ng mga tao, ganyan, hindi nila alam paano i-solve yung isang problem, or kung magaling ka sa math, magaling ka sa English, ganun, i-share mo yan. Kasi possible, or magaling ka sa editing, magaling ka sa communication, or kahit ano yung mga yung talent mo, ilabas mo siya. Okay? Ang purpose nun is mag-share. Kasi ang purpose ng content creation is you do content creation because you care and you have a message to share. Okay? If sa tingin mo itong video na to, meron kang napulot na aral, give it a like or heart and comment down below kung ano yung na-realize mo dito. At i-share mo din to sa mga friends mo na content creators or nagbabalak na pasukin ng content creation world. My friend, ang focus natin is just to share because we have a message to share. Keep posting. Peace out.